Pasok lang tayo, sige pasok lang. To. Tapos nakaisang linggo na tayo, pasok ulit hanggang sa makarating ka doon sa araw ng pag-uwi mo. Kaya karamihan sa amin kapag mga 2 weeks, 1 week na pa uwi, sobrang excited na namin. Hindi na kami makapag-focus sa trabaho.
Sa inyo pong palagay, ano po ang naging epekto sa inyo, sa iyong pamilya at sa iyong sarili?
Sa inyong pamilya, ano, sa pamilya ko, parang masasabi ko, lalong-lalo na sa anak ko, na parang for the past 8 years, nakita ko kung paano siya maging independent at the young age. And then yung family ko naman na parang mas nabibigay ko sa kanila yung assurance na meron silang maaasahang anak na magsusuporta sa kanila, although nasa malayo, ganun. Yun yung nafe-feel ko.
So sa next one po, sa number 11, bakit po kayo o ano po yung rason na umalis po kayo ng Pilipinas?
Kasi, to be honest, at saka practically thinking, yung sahod na makukuha mo sa ibang bansa, hindi mo talaga makukuha sa Pilipinas, especially kung nandun tayo sa lugar natin. Unless talagang meron kang malalapitan o mahahanapan na napakagandang company na may mga magagandang benefits, doon mo lang talaga masisigurado sa sarili mo na yung talagang kailangan ng pamilya mo masusupport namin sa isip namin sa mga bawat araw na dumadaan, kailan kami uuwi. So, yun yung nag-aano sa amin, yung nagmo-motivate sa amin bawat araw na pasok lang tayo, sige pasok lang to. Tapos nakaisang linggo na tayo, pasok ulit hanggang sa makarating ka doon sa araw ng pag-uwi mo. Kaya karamihan sa amin kapag mga 2 weeks, 1 week na pa uwi, sobrang excited na namin. Hindi na kami makapag-focus sa trabaho.
Sa inyo pong palagay, ano po ang naging epekto sa inyo, sa iyong pamilya at sa iyong sarili?
Sa inyong pamilya, ano, sa pamilya ko, parang masasabi ko, lalong-lalo na sa anak ko, na parang for the past 8 years, nakita ko kung paano siya maging independent at the young age. And then yung family ko naman na parang mas nabibigay ko sa kanila yung assurance na meron silang maaasahang anak na magsusuporta sa kanila, although nasa malayo, ganun. Yun yung nafe-feel ko.
So sa next one po, sa number 11, bakit po kayo o ano po yung rason na umalis po kayo ng Pilipinas?
Kasi, to be honest, at saka practically thinking, yung sahod na makukuha mo sa ibang bansa, hindi mo talaga makukuha sa Pilipinas, especially kung nandun tayo sa lugar natin. Unless talagang meron kang malalapitan o mahahanapan na napakagandang company na may mga magagandang benefits, doon mo lang talaga masisigurado sa sarili mo na yung talagang kailangan ng pamilya mo masusuporta, maipapadala mo para maisuporta mo sa kanila. Ah, Most of the time, para magkaroon ka ng enough na sahod, kailangan may backer ka sa government. O di kaya napakaswerte mo nakapasok ka sa Petron, nakapasok ka sa kung saang planta sa Limay o sa Mariveles. Pero hindi naman kasi lahat ng tao nagkakaroon ng ganong opportunity. Kaya yun yung isang dahilan kaya talagang umalis ka ng Pilipinas, ng Bataan. So, I can say na yung iniwanan kong sahod sa Pilipinas 8 years ago is naglalaro na siya ng times 5 to times 6 na sinasahod mo dito sa ibang bansa. Ganun siya.
Opo. So sa next one po, ano po yung napansin yung epekto ng migrasyon sa sarili niyo? Sa pamilya, sa financial o sa mga iba pang aspeto ng ninyo sa buhay?
Para sa akin, mas naging confident ako sa sarili ko. Unlike nung nasa Pilipinas, talaga ang language na na-practice mo is napaka-minor na makapag-English ka. Ngayon, mas yung vocabulary mo, yung speaking ability mo, lahat yun na-develop. Tapos yung nagiging matatag ka as a person. Tapos lalo kang mas nagtitiwala sa Panginoon kung saan kaya nilagay sa buhay mo. Parang ganun. Yun yung mga nangyari sa akin. Tapos with regards naman sa family, masasabi mo na mas naging stable kung paano mo sila masuportahan. Yun siya. Yun yung mga naging pagbabago para sa akin. Mas na-expose, mas na-develop, mas talaga nakakita ka ng mas magagandang opportunity. Tapos sa family mo naman back home, mas alam mo na kaya mo silang i-sustain sa mga financial needs nila, sa financial support, makapagpaaral ng anak, mga ganun siya. Yun.
Okay po. So for question number 13, ano po yung benepisyo ng pag-abroad o pagmamigrate ninyo sa pamilya o sitwasyon ng inyong pamilya dito sa Pilipinas?
Epekto ng migrasyon, di ba kung tawagin ng mga OFW is mga, ano ba to, yung mga baka bagong bayani ng Pilipinas. Kasi at the same time na nagtatrabaho kami para sa sarili namin, para sa pamilya namin, malaki din yung nabibigay namin ng mga contribution sa bansa natin. Tapos sa pamilya naman, definitely yung financial support, yun talaga siya. Yun talaga yung number one. Tapos ikaw as a person, mas lumalawak yung kaalaman mo, mas nagiging, mas marami ka natututunan. Tapos meron kang tinatawag na parang career satisfaction. Yung talagang nararamdaman mo na dito, hindi porket pasado ka sa board, hindi ka pasado sa board, wala ka ng chance. Dito, pagpunta mo sa ibang bansa, basta nagtrabaho ka na mabuti, tinapatan mo ng trabaho, yung sweldo na binibigay nila sa'yo, makikita nila yung effort mo. Iba daw talaga kasi magtrabaho ang mga Pilipino.
Compare sa mga taga rito. So, ang kapalit ng maayos na trabaho, pagtsatsaga, pagsusumikap, at pagpili na lumayo sa sariling bansa at sa pamilya is yung karampatang salary is ibibigay talaga nila sa'yo. Yun lang talaga, magdoble ingat ka para sa health mo, para sa safety mo. Ikaw din talaga maglo-look after sa sarili mo.
So yun na po yung last question po namin. So eto po yung last short message lang po for you po. Itong aralin po namin ay patungkol sa migrasyon na talagang marami po kaming natutunan at na-realize sa mga taong nang ibang bansa. Sila ay may iba't ibang rason o dahilan kung bakit nila iniiwan ang ating bansa. Para po sa inyo, Tita Mary Ann, in behalf of my groupmates, we are honored na ma-meet po kayo bilang isang napakatapang at maarugang ina kay Jackie. Kaya po nang sinabi niyo po, kayo po ay isa sa mga bagong mga bayani na nakikipagsapalaran para sa ikaunlad ng ating bansa at sa magandang kinabukasan. Muli, maraming maraming salamat po at kami po ay proud na proud po sa inyo.
Maraming salamat din. Mag-aral kayo mabuti. Good luck dito sa activity nyo na to. Sana makakuha kayo ng magandang grades. And good luck din sa future career na tatahakin ninyo. God bless you all.
Ang personal migration experience ko po sa paglipat ko po ng ibang bahay o ibang lugar. Para sa akin po kasi, mahirap po sa akin yun kasi po, nasanay po ako na kasama ko ang mga taong nagpalaki at nagtayong bilang magulang ko. Tapos po iniwan ko po sila, tumira po ako sa totoo kong pamilya ko kadugo. Naiintindihan ko naman po kasi po para naman po yun sa ikabubuti ko. Pero para sa akin po, mahirap po talaga kasi makisama ako ulit. Kailangan ko po talagang sanayin yung sarili ko na wala yung nagtayong bilang magulang sa akin, ganun po. Mahirap po sa akin kasi po makikisama na naman po ako kahit hindi ko pa po sila na-meet hindi ko pa sila nakakasama sa isang bubong, ganun. Tapos, ano po, pero ayos na po sa akin yun kasi po, para din po sa journey ko yun, sa ikabubuti ko po. Para po gumanda rin po yung future ko sa, ano naman po, sa kabila ng mga sakripisyo ko naman po, natutunan ko po na Ang halaga ng pagsusumikap at pag-adjust po sa bagong kapaligiran, mas naging matatag po ako. At ngayon po, nagagawa ko na po yung mga hirap po akong gawin sa una ko pong sa mga una ko pong nakasama sa bahay. Tsaka po yung hirap po akong makisama sa mga taong hindi ko naman po na mimit ng masyado. Hindi ko po talaga kilala. Nasanay po ako na makisama at natutunan ko po ang mga ibang gawaing bahay at nakikihalubilo na po ako sa mga taong gustong makiklose sa akin. Yun lang po yung personal experience ko about sa migration po. Thank you.